Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act Number one two zero two two o ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act para sa mga magsasaka. Layunin ng batas na ito na ibaba ang presyo ng mga pagkain, mas magiging accessible at itaas ang pamumuhay o antas ng pamumuhay ng mga magsasaka. Ang buong detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Papatawan ng parusang habang buhay na pagkakakulong at limang beses na mas mataas na multa ang mga mapatutunayang gagawa ng krimeng economic sabotage. Ito'y matapos pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act Number one two zero two two o ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na naglalayong ibaba ang presyo ng mga pagkain, gawin itong mas accessible at iangat ang kita ng mga magsasaka. Ipinunto rin nito na mula pa lang nitong Enero ay umabot na sa higit tatlong bilyong piso ang halaga na nawala sa gobyerno ng dahil sa smuggling. Para sa Pangulo, bahagi ng pangarap nitong bagong Pilipinas, panahon na para manaig ang hustisya laban sa mga umaabuso sa sistema.
Today, we come together not merely to protect but to uplift the very hands that cultivate our fields and that fish our waters. As we embark on the pivotal journey of enacting the Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Let me be clear. This law does not just target the masterminds. It holds all accomplices accountable: financiers, brokers, employees, even transporters.
Sa ilalim ng bagong batas, mas pinaigting nito ang mga mekanismo ng Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen, kung saan itinuturing na ngayong bilang economic sabotage ang smuggling, hoarding, profiteering, cartel at pagpopondo sa mga krimeng ito. Maganda naman ang naging pagtanggap dito ni na Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at House Speaker Martin Romualdez na pawang nagbabala ng zero tolerance sa mga magbabantang manipulahin ang merkado at i-destabilize ang food supply ng bansa. Naniniwala naman ang mga mambabatas na ang pagpirma ni P B B M sa naturang batas ay sumasalamin sa hindi matatawarang commitment nito para pangalagaan ang food security ng bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.